Doc, pag-usapan po natin ngayong araw ay tungkol sa vaginal bleeding during pregnancy. Ano, bakit po ba, meron pong specific na risk kapag during pregnancy nangyari yung gantong mga bleeding? Ano po ba yung mga kailangan i-take note ng mga kasambahay natin?
Ayan. Alam nyo, itong napili kong profession, no, ito yung tinatawag na bloody business.
Bloody.
Ang obstetrics.
Bloody. Mhm.
Oo. Because bleeding can occur anytime during the pregnancy.
Hmm.
Mahaba kasi ang pregnancy eh. It's about two hundred eighty days or forty weeks.
Okey.
And we divide yung pregnancy into three semesters.
Mhm.
Mm-hmm. So each uh, semester, tigta thirteen weeks yan.
Mhm.
And if we are to characterize yung mga bleeding sa semesters na to, magkakaiba yan ng degree ng ah, complications.
Okey.
Kasi let's say ah, sa unang semester, very critical kasi as you all know, hindi pa ganun katiyak yung kapit ni baby, di ba?
Mhm.
Maliit pa yan, nagbubuo pa lang yung placenta niya. Hence, kung kayo po ay ah, nasa early stages ng pagbubuntis, merong mga mapanganib na pagdurugo, meron din namang nakakatakot na pagdurugo.
Mhm. Okey.
Mhm.
When we say vaginal bleeding in a pregnant woman, ito yung pagdurugo sa kanyang genital tract.
Mhm.
Not necessarily galing sa uterus, pwedeng galing ito sa cervix.
Mhm.
So we have to know what's the cause. Sa unang semester ng pregnancy, meron tayong tinatawag implantation bleeding.
Mhm.
So very familiar yung mga nagtatry mag-conceive dyan kasi inaabangan nila ito. Ito yung mild spotting. And when we say spotting, napaka-light lang nito. Patak-patak lang, probably nakita sa underwear o kaya pag nag-urinate, nakita may parang konting drops ng blood.
Hmm.
Hindi nangangailangan ng panty liner or even uh, napkin for this. And ang implantation bleeding happens during the time na sana darating yung period ng isang babae.
Mhm.
Hmm.
So, pag ganito, hindi ito ganun nakakatakot, mapanganib kasi ito yung isang senyales lamang na nagbibigin yung pregnancy. Pero kung mas heavy to than usual, and in the light of a positive pregnancy test, of course, alarming ito. Kasi syempre, oo, lalo na sa mga nagtatry, no? Nakakatakot na makakita ng pula anywhere, sa undies ba or sa toilet bowl.
Mhm. Bleeding.
So, ang importante, pag meron kayo kahit spotting or kahit ah, anong ko- ah, klaseng pagdurugo, magpapa-check up kayo agad.
Mhm.
Pero Dok, sa color naman Dok, may difference ba kapag yung yung spotting is parang hindi naman harmful dun sa baby? Halimbawa meron na pong kumbaga pregnant na po ang babae, pa may may duration din po ba na masasabi na kapag nagkakaroon ng spotting sa mga time na 'to ang babae, parang it's normal?
Ang pinaka-normal lang would be during the first uh, three months of pregnancy nga, yung nabanggit kong first trimester, kung ito ay naglalast lang ng two days, three days, pero very minimal.
Mhm. Hmm.
Pwedeng yung sa, in terms of color, pwedeng brownish lang ng konti, o kaya ay talagang light na patak lang.
Mhm.
Bakit? Kasi sa mga early stages of pregnancy, isang na-encounter din natin ay yung pagiging vascular ng cervix. So, kunwari, kakagaling lang ng pasyente sa clinic, siya ay na-examine.
Mhm.
Yung I E na tinatawag namin, it can cause bleeding. O kaya, pag ganitong stage kasi ang ultrasound, transvaginal ultrasound yung ginagawa. So, they could easily bleed from it. So, pwedeng yung bleeding dahil lang na-traumatize ng konti yung cervix.
Hmm.
Mhm.
Pero, it doesn't mean may problema kay baby.
Mhm.
Mhm.
Pero, kung beyond that, no? Tsaka yung uh, pagdurugo ay parang menstrual levels na. So, sabihin, medyo malakas. Iba na to. In the first three months of pregnancy, ang mapanganib na pagdurugo that we have to watch out for would be, number one, yung possibility of a miscarriage.
Ay.
Diba? Kasi hindi pa nga ganun ka-stabilized yung pwesto ni baby.
Mhm.
Pangalawa, nakakatakot lalo, ectopic pregnancy.
Hmm.
And this is pagbubuntis outside of the uterus.
Yeah.
Ito fatal kasi ang bleeding mo hindi lamang per vagina, but pwede kang magkaroon ng internal hemorrhage.
Hmm, yeah.
And third, ano yung third? Molar pregnancy or tinatawag natin na kiyawa. Kumbaga, wala ring baby. Ang laman ng uterus ay vesicles. So, anong nangyari? Kunwari, uh, six months pa lang yung pregnancy. Ang tendency for H-mole, ang size na ng matres niya, hindi pang six weeks.
Mhm.
Parang pang eight weeks na or ten weeks, mas malaki. Kasi ang laman niya mostly, parang mga sago. So, walang baby sa loob.
Ah.
And ang tendency is for the woman to bleed. I told you, ang obstetrics is a bloody business. And syempre, yung mga ganitong pagdurugo sa first trimester, hindi yan dapat ipagwalang bahala. Kasi most of the time, the patient would require hospitalization for transfusion.
Mhm.
Kasi ito na yung tinatawag nating hemorrhage.
Mhm.
Ang hemorrhage, iba-iba yan ah. Kapag ka mild hemorrhage, ang bleeding natin, fifty milliliters lang, ang konti.
Okey.
So parang regular flow ng menses.
Mhm.
But pwede itong maging um, mild hemorrhage na or itong mild na to magiging moderate kapag ka ito ay fifty to one thousand. Actually, severe na yan.
Mhm.
And when we say massive hemorrhage, ito ay more than one liter na yung bleeding ng patient.
Mhm.
Ito na yung pwede silang magkaroon ng shock. So ayaw natin nun. Kaya mga kasambahay, mga nanonood sa atin, no? Kapag ka kayo ay pregnant, kahit sabihin nyo pang tatlo na to, pang
Mhm.
Mhm.
apat, hindi kayo pwedeng kampante na okay lang ako, hindi ako magpapacheck up, alam ko na to.
Mhm.
Any sign of bleeding should alarm you na mag-seek ng consult kasi baka mamaya iba na to.
Mhm.
Eh paano kung nakaraos na sa first trimester?
Yung pang
Hindi pa tayo tapos, tatlo ang, tri- ang semester ng
Ayan na.
May dalawa pa.
pregnancy.
Mhm.
Mhm.
Nakaraos kayo sa first trimester, wala kayong bleeding whatsoever.
Mhm.
Pagdating ng second trimester, ang kalaban nyo naman ay, number one, pwedeng sign ang spotting ng preterm labor. Yung napapaagang pagle-labor.
As early as second.
Yes.
Mhm.
Ano pa? Incompetent cervix. Walang hilab ang nanay, pero bumubuka na pala yung cervix nila.
Mhm.
And ang endpoint, syempre, mapapanganak din sila na mas maaga.
Mhm.
Mhm.
Ang mas nakakatakot at mas malakas na pagdurugo ay yung tinatawag na placenta previa.
Mhm.
And ang placenta previa, it's something that we detect through ultrasound. Bakit? Kasi po, in a normal pregnancy, ang inunan dapat yan naka-implanta sa mataas na bahagi ng uterus.
Mhm.
Mhm.
Pero in placenta previa, yung placenta ay nasa lower uterine segment. At dahil mababa siya, very near the cervix, alam nyo naman, naturally, may butas naman ang cervix, pwedeng nagtitrickle ang blood. So, when we detect sa inyong ultrasound na mababa yung inunan, as what we call it, of course, we advise you na mag-refrain kayo sa mga strenuous activities,
Inuna. Mhm.
Mhm.
o kaya contact, of course, during the time na buntis kayo. And hindi rin pwede yung, ah, tawag dito, yung mga malulupit talaga na mga physical activities that nai-enjoy, 'di ba, ng
Ah. Mhm.
Mhm.
mga dapat nai-enjoy ng isang pregnant woman.
Mhm.
Dok, yung s-
Kasi may tendency talaga to bleed.
Hmm, Dok, yung sa sinasabi niyo po, nakikita po ba yan sa tiyan ng, ng mommy na baba, ay masyadong mababa na yung tiyan mo, ganun po ba? Na, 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 nakikita po ba yun dun?
Obvious ba?
Yan, ang ganda nung tanong mo. Ang problema, hindi. 'Di ba?
Hmm, kailangan oo.
Wala siyang obvious signs na hala mababa yung inunan.
Mhm.
But sometimes, ang nangyayari nga, ah, senyales is yung nagbe-bleed.
Mhm.
And when we, when a patient has this placenta previa, meron tinatawag na painless vaginal bleeding. Ibig sabihin, walang mga hilab, pero merong pagdurugo sa underwear niya, may nakikita siyang blood sa pag nagsi-C R siya.
Mhm. Mhm.
So that would alarm her also na magpapa-ultrasound.
Mhm.
Kaya inevitable talaga na nagpapa-ultrasound, hindi ba? Kasi yun nga yung sabi ko, nakakalungkot na yung iba, feeling nila okay na ako.
Mhm.
Kasi pwedeng late mag-manifest ang bleeding. And in the case of placenta previa, it's something na we diagnose antenatally o bago ka palang mag-labor o bago magkakakomplikasyon lalo, alam nang meron because of the ultrasound.
Mhm.
As opposed dun sa mas nakakatakot dito. Kung nakakatakot ang previa, may mas nakakatakot na isa pa.
Ano po yan?
This is abruptio placenta.
Abruptio.
Oo. By the term it itself, abruptly, humihiwalay na yung placenta habang si baby nasa loob.
So, normally na mataas po siya, abruptly babagsak po, gano'n po ba siya?
Ah, ah, in abruptio, normal yung implantation ng placenta.
Mhm.
Kaya nga seemingly sa ultrasound, wala kang dapat ipag-worry kasi
Okey.
Mhm.
everything is normal.
Mhm.
Pero pagdating mo sa late second trimester o kaya nasa third ka na or even akmang manganganak ka na lang, bigla na lang hihilab ng malupit yung uterus.
Mhm. Mhm.
Sobrang painful ng contractions. And ang lakas-lakas ng buhos ng blood.
Okey.
Yun pala, humiwalay na yung placenta na nandun si baby.
Mhm. Mhm.
And ito, detrimental kasi syempre, pwedeng hindi makasurvive si baby dahil mawawalan na siya ng suporta.
Mhm.
At the same time, si mommy pwede rin hindi makasurvive because of this.
Okey.
So, yun.